Tingnan nyo guys, ang bata guys, kumakain ng atin, naghambulot ng kanin at sinubo. Tingnan mo naman guys. Tingnan nyo guys, oh. Oh. Oh, kinuha ang kanin ng ate. Tapos, yan, sinubo. Allah. Tingnan mo naman, te. Cerelac pa yung kinakain na yan. Pero ngayon, nang agaw ng kanin at sinubo sa kanyang bibig. <laughs> Tingnan mo, sinubo ng baby. Agoy! Nang agaw pa ng plato. Uy, biglang habulot ng kanin. <laughs> Yan, ang daming nakuha. Oh. Kumakain siya ng kanin, guys. Kinuha niya sa plato ng ate niya. Tingnan mo, guys. Seven months old pa tong baby na to, guys. Yung pinapakain ko sa kanya everyday is yung Cerelac. Pero tingnan nyo ngayon. Kumakain siya ng kanin, guys. Nakuha niya sa plato ng ate niya. Tingnan mo yung baby. Oh. Naging, as, naging ano na? Naging zombie na.